Audio Jungle.
Magandang araw, Pilipinas, magandang araw, mga kapantalan. Ako po si Paulo Salamatin. Samahan ninyo akong pasada ng mga balita sa loob at labas ng pantalan. Ito ang Ronda Pantalan. Para sa unang balita, silipin natin kung ano-ano ang mga pantalan na binisita ng international cruise ship na MV Coral Adventurer sa ilalim ng PPA. Muli na naman nating pinatunayan na ang Pilipinas ay isa sa mga kinikilala bilang best cruise destination sa buong Asia ng taong 2023 na kung saan bumisita sa iba't ibang pantalan sa ilalim ng Philippine Ports Authority ang international cruise ship na MV Coral Adventurer. Unang dumaong ang nasabing cruise vessel sa Port of Virac, lula ng 60 turista na nagmula pa mismo sa bansang Australia na kung saan mainit naman itong sinalubong ng mga kawani ng TMO Catanduanes kasama ang iba't ibang ahensya ng lokal na pamahalaan. Dito, sinilip ng mga turista ang tanyag at dinarayong isla ng Palumbanes bilang kanilang pangunahing lugar ng kanilang pagbisita na labis namang ikinamangha ng mga turista ang ganda ng dalampasigan at malinaw na tubig dagat. Maliban sa Catanduanes, tumungo rin ang MV Coral Adventurer sa Babatngon, Leyte na nasa ilalim ng PPA Port Management Office ng Eastern Leyte Samar. Sa kanilang pagdating, nagkaroon ng maikling seremonya at pagpapalitan ng plake sa pagitan ng PMO Eastern Leyte Samar at ng mga opisyal ng MV Coral Adventurer. Nasa humigit kumulang 70 mga Australian tourist ang sakay ng nasabing cruise vessel kasama ang 40 crew members. Matapos dito, agad ding tumungo ang MV Coral Adventurer sa Tagbilaran Port upang ipakita naman sa mga turista ang ganda ng mga tourism spots at cultural heritage sites sa probinsya ng Bohol. Ikinagalak naman ng PMO Masbate ang pagbisita ng nasabing cruise ship sa kanilang lugar na kung saan ito na ang ikalawang foreign cruise vessel na bumisita sa kanilang pantalan. Matapos mag-ikot ng mga turista sa Masbate, inikutan din ng MV Coral Adventurer ang probinsya ng Marinduque sa Port of Cawit, Marinduque. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na may dumaong na foreign cruise vessel sa Marinduque at inaasahan din ng PMO Marquez na ito rin ang simula ng paglago ng tourism industry sa Marinduque. Huling dumaong ang MV Coral Adventurer sa Port of Manila na kung saan nag-ikot ang mga turista sa mga tourist spots sa Kamaynilaan, kabilang ang Intramuros. Sa Misamis Occidental, nabiyayaan ng kabuang 637 million budget ang Port Management Office ng Misamis Occidental Ozamiz mula sa Philippine Ports Authority para sa proyektong pinaniniwalaang mas magpapalago sa ekonomiya ng kanilang lugar.
Ikinagalak ng Port Management Office ng Misamis Occidental Ozamiz ang pagkakaroon ng kabuang 637 million budget na magiging susi sa proyektong pagpapaganda at pagpapalawak ng kanilang pantalan. Opisyal na nagkaroon ng kumperensya ang nasabing proyekto noong ika-16 ng Nobyembre ng taong 2023, kabilang ang PPA officials, contractor, shipping lines, public officials mula LGU ng Plaridel at ibang stakeholders na kung saan inilatag ang mga deskripsyon at detalyadong plano ukol sa ipinapatayong Plaridel Port Expansion Project. Oras na matapos ang nasabing proyekto, maliban sa layuning gawing mas malaking pasilidad ang nasabing pantalan para sa pagtanggap ng mas maraming cargo at ship calls, malaki rin ang magiging ambag nito sa pagpapalago ng ekonomiya sa probinsya ng Plaridel. At yan po ang mga balitang aming nakalap sa pagronda sa mga pantalan sa araw na ito. Manatiling nakatutok sa aming social media pages, i-type lamang Philippine Ports Authority sa Facebook, Instagram, Twitter at TikTok para manatiling updated sa mga kaganapan sa pantalan. Muli, ako po si Paulo Salamatin at ito ang Ronda Pantalan.